Ayan, hello po, shout out po sa ating lahat. Nagbabalik ang inyong lingkod, Hasa twenty-six T V. At ngayon po, mayroon tayong reaction video dahil sari-sari pong issue. Nandito po sa ano po uh, sa pagpunta po nila sa ano po uh, sa Maynila, no, sa M O A. Ayan, correct me if I'm wrong, Mall of uh, Asia po pala. Ayan po, no, uh, na marami pong batikos, marami pong nagsasabi na ay si Carla ay hindi masaya at laos na daw si Carla. Ayan, bago tayo magsimula, ayan po ay babatiin po muna natin ang ating ama ng Kalingap, Kuya Val Santos Matubang, hatid na Kalingap Rab, Miss Jack Matubang, shout out po. At syempre po sa ating mga sponsor dito sa Team Kalingap, shout out po sa inyong lahat. At syempre po, Kalingap Strikers at sa lahat po ng mga reactor, shout out po sa inyong lahat, no? Ayan, magsimula na po tayo mga Kalingap at syempre po mga langga, no? Ito po ang masasabi ko sa inyo, bakit nga po ba mababa ang views nang ina-upload po ni Kalingap Rab dito po sa uh, ano po dito po sa tinatawag nilang uh, ano po doon sa Maynila, yung pagdalo po nila doon. Hindi po part po ng love team na binubuo po ni Kalingap Rab ng teleserye. Alam niyo po ba kung bakit po ni-upload niya doon sa kanyang Uh, isang account na sa new account niya? Kasi nga po hindi po part po ng teleserye yon. Kaya nilipat. Kaya yung iba po hindi po nakakaalam at yung mga Jomcar supporters, kung lahat pa po ay hindi pa po ninyo alam, ay puntahan po niyo doon sa isang channel po ni Kalingap Rab, no? Na bago pong channel niya, no? Diba? Talagang mababa po ang views. Alam niyo kung bakit? Mabuti pa nga eh, na-upload pa po yan eh. Alam niyo po ba, sobra-sobra na po ang mga ano, uh, sobra-sobra na po yung mga pambabatikos kay Kalingap Rab? Ha? Mabuti nga ina-upload pa eh at nakikita pa natin. At sasabihin ninyo si Carla ay hindi masaya, hindi na siya happy kay Kuya Jomar. At uh, hindi na siya ano, tapos sasabihin hilaos na si Carla, no? Wag po kayong ano, wag po kayong magsalita ng ganyan. Nandoon po siya nilipat sa isang channel kasi nga po hindi po part ng teleserye na tandem po ng Jomcar. Sana po maintindihan at lawakan po ninyo ang utak ninyo. At lumabas na po yung mga matatanda na mga gurang na mga baser noon sa Jomcar eighteen dati ng page na yan. Lumabas po ang mga gurang na buhay, ang mga patay. Nang kung ano-ano na lang ang sinasabi nila kay Carla, bakit hindi na lang po ninyo asikasuhin po yung mga anak ninyo na kasing edad po ni Carla, na kasing edad po ni Kuya Jomar? Baka malay ninyo po. Sa sige ninyo kakukuda ng kakukuda sa papimintas panglalait po ninyo kay Jomar at kay Carla, baka ang anak po ninyo nabuntis na, nakabuntis na yung anak ninyong lalaki, naka, nabuntis na yung mga anak ninyong babae, baka naglandian na yun doon, hindi ninyo nakikita kasi nagbantay po kayo dito sa social media sa tanbalan po ng Jomcar.
Baka ko kasi kako nagkautang-utang, nagkaano-ano, baka sinampal na kayo ng mga asawa ninyo kasi wala na kayong ibang ginawa kung hindi bantayan po yung Team Kalingap, Kalingap Rab, Kuya Jomar, kung ano-ano pa po dyan. Diba? Asikasuhin po ninyo yung pamilya ninyo, ate. Huwag puro panglalait at pangbabatikos po sa Kali-, Team Kalingap at pangbabatikos po dito sa Jomcar. No, kahit ano pa po ang paliwanag natin, kahit ano pa po ang mang gagawin po natin dito, talagang mga garapal na po ang mga mukha ninyo siguro. Ang mga basher po ng Jomcar eighteen na page, nandito na po nabubuhay, lalong-lalo na po yung apat na matanda na nakikita ko sa comment section ngayon na nandito sa Facebook page, ha, ng mga Jomcar supporters. Bakit kayo nagsibuhay? Asikasuhin ninyo ang pamilya ninyo, asikasuhin ninyo yung mga anak ninyo, hindi po puro na lang kayo bantay kay Carla at kay Jomar. At isa pa, ha? Hindi kayo ang nagbibigay po sa kanila ng mga ano po, mga blessing. Ang ginawa lang po ninyo, par puro lang kayo pamumuna ng pamumuna. No, wala kayong magagawa. Alam ninyo, hindi ninyo masabing laos, hindi ninyo masabi na si Carla hindi masaya kay Jomar at si Jomar hindi masaya. Hindi ninyo masabi yan kasi wala po tayo doon mismo sa kanila pong, ha, sa kanila po, at hindi natin nakikita ng personally. Ang nakikita natin, binabasihan lang po natin yung mga nakikitang post natin sa mga F B o dito sa mga YouTube channel natin. Hindi natin nakikita personally. Pero kapag nakapag-react kayo, wagas. Baka ang anak po ninyo, asikasuhin ninyo. Baka iba na po ang nangyayari sa mga anak niyo. Baka lumubo na ang tiyan niya, nabuntis na dahil sa kalandian ng mga anak ninyo kasi hindi na ninyo naasikaso, kasi ang inaasikaso ninyo ayon po si Carla at si Jomar. Ha? Ay baka nga kaso, kako ano na ang nangyayari sa mga anak ninyo kasi wala na kayo twenty-four oras kayo nagbantay kay Jomar at kay Kalingap Rab, kay Kalinga, kay Kuya, ay kay Ate Edna, sa lahat-lahat kay Kuya Jomar. Binabantayan ninyo ang bawat kilos na ano po dito. Wala naman tayo talaga dapat pruweba kung masaya ba sila o hindi. Kasi nakabase lang po tayo sa mga post. Hindi naman po talaga mismo natin nakikita personally. Diba? Hindi po ba yun ay naka, parang ano lang? Parang gawa-gawa natin. Ilagay din po natin yung sarili natin sa lugar. At ilagay din po natin na may boundaries tayo. Yan po ang iisipin ninyo mga lola. Asikasuhin ninyo ang mga apo, anak ninyo. Ha? Baka napabayaan na dahil walang pagkain galing sa school. Ha? Walang naibaon kasi wala kayong ibang ginawa kung hindi magbuka ng magbuka. At panoorin po ninyo doon sa second channel po, channel ni Kalingap Rab. No, sa lahat-lahat pa po nang hindi pa po nakapanood. No, yung ina-premiere po ni Kalingap Rab. Huwag nang magreklamong bitin, huwag nang kung ano-ano, at least nakita natin. Alam niyo po ba yung anong hinanain ni Kalingap Rab ngayon? Ha? Kung parati na lang pong toxic ang binabato po ninyo sa Kalingap, maaari pong mawawala Ang teleserye. Panoorin po ninyo sa mga live at reaction video po ni Kuya July. Doon ninyo makikita, hindi po ba ay parang kabahan na kayo? Dahil alam naman po natin na marami na pong natutulungan at nagbago na po ang buhay ng mga Kalingap Angel. Diba? Hindi nyo po ba napapansin yun na parang wala na gaano po upload si Kalingap Rab? Hindi nyo po ba napansin yun? Dahil lagi po natin, ito po, nandoon po to sa YouTube channel ni Kalinga o ni ano, Kuya July. Kung parati na lang daw po ibabato ninyo, puro toxic-toxic na lang daw ang ibabato ninyo at wala na kayong ibang ginagawa kung di toxic, wala na. Wala na talaga. Baka mangyari na ang dapat mangyari. Kasi total, nagbago naman po talaga ang buhay ng mga angel, Kalingap Angel. Yun na lang po sana. Kunti na lang po respeto sana kay Kalingap Rab. No? Kunting respeto po. Huwag na puro puna ng puro puna. Makontento po tayo sa ano po ang nakikita natin. At kung nagrereklamo po tayo, make sure po na ikaw po ang malaking ambag, milyon-milyon po ang ambag ninyo. No? Ayan, hanggang dito na lang po. Maraming maraming salamat po sa lahat and God bless more. I love you all.